Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mr. Riyoh. Nabalitaan nyo na ba na may dalawang abnormal na senador na nagdeklara ng digmaan laban daw sa mga trolls? Well, parang sinabi nila na gigerahin nila yung mga bayaran nila mga trolls sa social media. At nanawagan pa sila na magsanib puwersa daw ang iba't ibang sektor sa pangunguna ng DepEd laban daw sa talamak na trolling sa social media. Ang laki ng problema ng mga to eh, no? Wala na nga kayong kwenta sa gobyerno, mas kinakarir nyo pa ang pagiging yung walang kwenta. Aminin nyo na lang ho kasi na ang gusto nyo ho talaga ay manipulahin ng aming mga kaisipan para maging kaming mangmang sa mga totoong nangyayari sa aming kapaligiran. At aminin nyo na rin na bobo at tanga lang ang susuporta at maniniwala sa inyo. Because anti-Duterte doesn't really exist if the words such as money and ignorance are not in the dictionary. But unfortunately, nasa dictionary ang dalawang salita na yon kaya nandyan sila. Kaya kung ang makinarya nyo ay ang mga perang ninakaw nyo, ang makinarya ng aming presidente ay ang mga taong totoong mapagmahal sa bayang to. So kung digmaan sa social media ang gusto nyo, pagbibigyan namin kayo. Ang digmaang ito ay magiging labanan ng mga mamamayang makabayan laban sa mga mamamayang binayaran. Kaya panawagan sa lahat ng mga solid Duterte supporters na active sa social media, lahat po kayo ay certified Duterte Cyber Warriors. Kaya inaanyayahan po namin kayong makiisa sa kilusang ito. Just simply search DCW o Plan Cyber Tokhang. Doon po natin pag-uusapan ang misyon natin tungkol sa digmaang gusto nilang mangyari. At sisiguraduhin po natin na walang makakaalam ng misyon natin, kundi ang mga supporters lang nasasali sa grupo na to. And I'm sure magugustuhan nyo ang misyon na to. Yung mga IT experts at programmers na hinikayat namin noon na sumali, may iba silang misyon together with Dr. Salim Makdum. At tumatanggap pa kami ng mga volunteer operatives na IT experts and programmers, especially mga taga Manila na makiisa sa kilusang ito. So kung digmaan talaga ang gusto ng mga yellow garbage, sige, lubos-lubusin na natin. Ang Team Pagbabago ay merong Mr. Riyoh, Madam Mocha Uson and Maharlika, Madam Sass Rogando Sasot, at Team Dodong and Inday. Minsan nabanat din sina Sir Joel ng Father and Son Duo at si Even Demata. Kasama rin namin sina Sir Orion Perez D. At syempre si Sir Flippinflips. At meron din kaming foreigner na si Sir John Arsenox na gumagawa ng mga video para ipagtanggol ang presidente namin. Sa mga di ko nabanggit, bawi ako sa inyo next time.
Okay ba? Eh, yung sa team ng mga yellow garbage, yung team panggagago, sino ang gumagawa sa kanila ng mga video para ipagtanggol sila? Si Boy Goblin? Malamang bayad pa yan. Maliban sa kanya, sino pa? Alam ko meron pa eh, kaya lang di ko sila kilala. O sige, dahil nagdeklara ang amo nyo ng digmaan sa social media, hinahamon ko lahat ng mga yellowtard zombies na gawin ang ginagawa namin. Vidwar tayo at ipakita nyo ang mga pagmumukha nyo. Ipagtanggol nyo rin ang mga yellow garbage na amo nyo kung talagang may balls nga kayo. Di yung putak kayo ng putak sa mga pinopost nyo ng mga mapanirang impormasyon sa social media. Magpakita kayo at singilin nyo ng mas mataas na sahod ang mga abnormal na amo nyo. Di man lang nag-iisip yung dalawang abnormal na senador na yun, magdedeklara sila ng digmaan sa social media, eh teritoryo natin to. Tingnan nyo naman yung bilang namin sa bilang nyo. So ang pagdeklara nyo ng digmaan laban sa mga mamamayang makabayan ay parang pagpapakamatay na rin mga boss. Dahil ang hukbo ng Team Pagbabago ay mga solidong taga-suporta ng presidente. So panay volunteer ang mga nasa hukbo na to. Di ho kami binabayaran para ipagtanggol ang presidente namin. Eh ang Team Panggagago, marami lang kayong mga trolls na binabayaran. Tingnan natin kung sumunod pa sa inyo ang mga yan kung wala na kayong maibayad sa kanila. So panawagan po ulit sa lahat ng mga Duterte supporter netizens, ito na ho ang oras para magkaisa tayong lahat at simulan po nating ipakita dito sa social media ang totoong people power. Sabi nila pag binato ka ng bato-batuhin mo ng tinapay. Kaya nga tungkol sa pagkakaisa ang huling pinost ko para sana wala ng gulo. Pero ayaw nyo nun, di ba? So sige, ipapakita namin sa inyo ang totoong puwersa ng Duterte Cyber Warriors.